So, servicing sa ta, no? So, kailangan na natin linisan tong mga kwan. Kay naa na siya yung mga abog-abog. Para sa niyo. Ayan. So, parehas ana. So, kailangan siya i-remove para nga uh, maka ginhawa og maayo tong inverter. No? Uh, because yun. Wala po tayo lingaw ron, bakante ta, so muna ato ang Emikos Makers. Okay. Para sa mo pag, pag-servicing, so kailangan nimo i-review ang mga wire basin og naay mga nangluag, baka may kuan siya, lumuluwang na mga wire. So kailangan nato i-shut down and then observe nato ang ang kuan ni E T S. Then nalagi ko nakita nga mura og medyo nagluwag ang mga wire muna nga atong okay. Shut down na to siya. Ka-shut down na, pero ang easy easy output lang ang ato ang i-shut down ang sa mga load. So, kaya ito ang review ato ang wiring. Okay, done, mikos mikos. So, uh, now uh, ngayon is uh, supplyan ko muna to E T S. So switch, switch on ko muna. Ako siyang i-switch on, then uh, mag-start ako sa grid to uh, solar. So reverse ano uh, reserve og normal power. Then atong ipa-switch over si E T S para nga exercise po siya. Pero tagsar kay mo trabaho si E T S. Yun. Then ito ipa camera vacuum. Nginani kagubot ni mga wire ari. And then yan. Hindi lang na ako na kanon tandugon kay kapoy kasi uli ana. Ayan oh.
Dire. Pansit na mga wire. Banid. Uh, kapoy na sige kuan mananga. Okay na siya. So, anak lang siya. twelve volts o twenty-four. So, napo na siya yung mga battery diri sila lalong. Battery. Musta mga battery. So, goods pa. Solar Homes lead acid for twelve volts set up. Ano? Abog na kaayo. Before ta continue, ang sa durian. The best setup pero bas the best ang durian katamis kaayo. Mm. And then sa akong mga M C B, R C B O, nagamit ko og R C B O kung gamit. Dili M C B. Og R C B O og R, uh, R C D. So mga safety sa mga breaker, no. Medyo mahal pero nice. And then din rail na ko, wala na nako gamita. Para nga during uh, switching sa A T S wala siya kurap. Kasi din rail man gud kung imong gamitan, magloading siya ten seconds, so dugay. Ito A T S kay pag, pag switch over dali ra kayo. Ah, lam lam.